What is up sa inyo mga katribo? It's me again, Aaron T V, and welcome back to my channel. And for today's video nga ay marami tayong gagawin dito sa ating baby na si Asher. Ito nga pala yung araw na bago kami pupunta ng Dagupan para sa kanyang first P M S. Pero may mga binili na kami sa kanya na kanyang mga accessories. Gaya ng una na ito na pwede kong ilagay sa aking upuan kapag ako'y nagda-drive. Pampatong ko nga ang una na yan kapag ako'y nagda-drive dahil hindi ko makita ang hood. Tama na rin ang microfiber na pampunas na to kapag siya ay madumi. Pati itong nilalagay namin na sunroof kapag kami ay nagpa-park dito sa kanyang windshield. Pati na rin ang cellphone holder na to dahil napakahalaga na to kapag ako ay nagnanabigit sa aking dinadaanan. Ngayong araw ay susubukan ko nga ilagay itong concave mirror na ito. Kita ko ang mga linya kapag ako ay nagpa-park. Hindi ko pa rin alam kung paano ito ikakabit dahil wala naman ako idea kung paano ito ikakabit. Pero bago natin ikabit ang concave mirror na ito, dapat nating iset ang ating side mirror. Tutuwa ako sa sasakyan na to dahil pipindutin mo lang to kung saan ang magseset ang side mirror. Sobrang sulit nga ng sasakyan na to dahil kahit second lang siya, marami naman siyang special feature. Bago nga natin maikabit tong concave mirror, dapat ibaba muna natin ang ating bintana. At dito ay hinahanap ko ang pwesto para siya ikabit, pero at the end, hindi ko rin pa rin siya makakabit. Sobrang hirap nga nito at hindi ko na alam kung paano ito ipupwesto dahil hindi ko naman makita kung paano ito ikakabit. Pero sa huli, hindi ko pa rin ito makakabit dahil sobrang hirap nga at hindi ko alam kung paano ito pwesto. Dumating na rin nga pala yung mga in-order namin mga oil filter at mga langis para sa kanya. May fuel filter, may oil filter, may cabin filter at kung ano-ano pang filter. Baka gusto mo i-filter ko ang buhay mo. Dumating na rin yung araw na pinakihintay namin na para siya ay ma-full maintenance. Sobrang hirap mang mag-park dito sa kanilang pinagpapark. Nakailang beses nga akong mag-atras sa bante at hindi ko makita kung paano ito gagawin. Nandito nga tayo ngayon sa Kirsten Auto Works Corporation dito sa May Lucao, Dagupan City, Pangasinan. Nilinisan nga namin ni Commander ang sasakyan na ito bago kami pumunta dito at para magpaayos. Ang aga nga namin nakarating dito. At buti na nga lang at kami pa ay nakaligo. Sobrang saya ko dahil finally mapu-full maintenance na natin siya. Dahil sa paraan na ito, mas mapapanatag ako habang ginagamit ko siya. Mahirap naman kapag ikaw ay nasa daan, ikaw ay may saraan. Para na rin hindi ka masiraan ng bike. At sobrang angas nga ng sasakyan na ito dahil binidyo ko pa siya paikot. Makalipas nga ang ilang minuto ay nagutom na ako at kinain ko na itong binili namin Jollibee. Nga ay itong hamburger at kay Commander ito namang spaghetti. Makalipas nga ang isang oras ay hindi pa rin sinisimulang baklasin itong si Asher. Iniisip ko nga baka bukas pa nila ito gawin. Itanas na ang kanyang hood para siya i-check. Para tignan na rin ng mekaniko kung ito ay may naglilik. Mahirap naman kapag ikaw ay tumirik. Na nga, tinataas na itong sasakyan natin para mas mapadali ang kanilang ginagawa. At andito na rin yung langis na gagamitin natin kapag tayo nag-change oil. Sa mga hindi nakakaalam, ang langis ng Ford Ranger ay eight liters. Ito nga yung mga materials na gagamitin natin sa ating sasakyan. Andyan ang langis at mga iba pang mga filter. At ito na nga, tinataas na ang ating sasakyan para mas mapadali ang kanilang mga ginagawa. Yung pinakaunang P M S na gagawin natin dito sa ating sasakyan. Napakahalaga ng P M S para sa sasakyan para ito ay hindi mabilis masira. Kailangan nating sundin ang mga preventive measures para ito hindi mabilis masira at humaba ang buhay ng ating sasakyan. Sa mga hindi nakakaalam, ito nga yung first time na gagamit tayo ng sasakyan. Palitan nga ang langis at ang mga filters ng ating sasakyan. Linisan na rin nila yung preno at iba pang mga pagche-check sa ating sasakyan. Ito na nga, itinaas na ang ating sasakyan at nakita ko ang kanyang pangilalim. Sobrang dumi. Kita nga natin ang sasakyan natin ay nakabitin na at parang nakalutang na sa ere. Makalipas nga ang ilang oras ay natanggal na rin nila ang unang gulong na kanilang lilinisan. Mahalaga na linisan na rin natin ang ating preno para hindi tumalos. Kita nga sa akin ng mekaniko, ang fuel filter ko ay sobrang dumi na. Brake pads natin ay sobrang kinakalawang na at Baka hindi na mag-brake ito. Ang daming gagawin nga dito sa sasakyan natin sa araw na ito.
Ito.
Sobrang nahirapan nga sila sa pagtanggal ng gulong natin sa likod.
Ito.
Sobrang higpit nga nito. Akala mo hindi na magpapabaklas. Ay pinakita ng mekaniko na ang ating brake pads ay sobrang nipis na.
Plus.
Ating mga brakes ay kinakalawang na rin.
Rin.
Sabi ng mekaniko ay okay naman to, basta mura naman daw ang kabaong.
Ong.
Lipas nga ang sampung taon ay tatanggal na rin nila ang gulong sa likod.
Ni.
Isa na rin nila ang ating mga brake pads. Nga ang paglilinis na ito para mas kumapit ang ating mga preno. Kaya sobrang halaga nito.
No.
At sobrang dumi nga ng part na ito at ito ang aking lilinisan. Nilalaban nga nila yung ating preno para ito mas kumapit. Para maiwasan na rin at kung ano-ano pang mga lumalagit.
Para it.
Pinubungahan nga nila ang preno para daw ito mas kumapit. Si Commander matyagang nag-aantay hanggang matapos na nga si Asher.
Pit.
Dahil sobrang dami nga ang ginagawa sa aming sasakyan.
Share.
At hanggang ngayon ay hindi pa rin sila tapos sa preno.
An. Reno.
Makikita nga ang shop nila dito sa may lookout, dito sa may tapat ng sentrum, Dagupan City, Pangasinan.
Um. An.
Sa mga gustong magpaayos dyan, pumunta na kayo dito.
To.
Hindi, hindi ko nga matapos ng vlog na to dahil sobrang daming nagaganap sa buhay ko ngayon. At mag-iisang linggo na nga lang at magpapasko na naman.
On.
Wala na naman akong time para mag-vlog. At ito nga yung first time na makikita ko pang ilalim ng ating sasakyan na sobrang dumi talaga niya.
Ito.
Ito na nga, pinapalitan na nga ni Bossing ang ating fuel filter dahil kapag marumi ito, hindi nga makakapag-produce ng power output na mas maganda ang ating sasakyan.
Yan.
Tapos na nga linisan nila boss ang ating mga preno at ito na ay binabalik na ang ating mga gulong.
Long.
Sobrang nahirapan nga siya dahil sobrang bigat daw ng ating mga gulong.
Sulit ah, ako na yung dyan. Ako na dyan. Sulit.
At habang binabaklas yung ating drain plug, sobrang nahirapan itong si Master.
Ter.
Ang problema na loose thread na yung ating drain plug.
Ag.
Hindi ito sinabi nung pinagbilan natin itong ating sasakyan. Sobrang tigas na at mahirap na ding ikutin.
Tin.
Sobrang nahirapan nga si Master at pinagpawisan siya ng matindi. At sobrang bakas nga sa mukha ni Master, sobrang nahirapan na siya sa pag-ikot ng ating drain plug.
Mag.
Makalipas nga ang limang minuto ay nakabit na rin itong si Master ang ating likod sa ating likuran.
Kuran.
Sobrang lupit niya nga dahil siya lang mag-isang nagkabit nito.
At to.
Balikan na nga natin itong si Master na nag-aalis ng ating drain plug dahil sobrang nahirapan na siya. Sobrang nahirapan na talaga siya.
At siya.
Nagtataka nga ako ba't hindi pa rin siya humingi ng tulong sa mga kasamahan niya.
Kaya kayo.
Kung maghigpit kayo ng mga tornilyo, dapat hindi masyadong mahigpit. Dapat tama lang, gumamit kayo ng impact wrench para mas maganda ang inyong ikot. Kapag magpapa-full P M S kayo, dapat magbaon kayo ng extra cash dahil hindi nyo alam kung anong mangyayari sa inyong sasakyan habang ginagawa ito. Ito nga yung nangyari sa amin dahil hindi namin alam na sira na pala yung kanyang drain plug.
Nito.
Pas ang limang taon ay nabaklas na rin itong si Master ang ating drain plug.
Plug.
Payo ko sa inyo, kapag bibili kayo ng second hand sasakyan, dapat makilatis nyo ito at dapat makita nyo lahat ng damage nito para bago kayo bumili ay makita nyo na kung ano pang mga dapat i-repair dito.
Plug. Ito.
Hindi ko nang nare-realize na para pala ako nagra-rap kapag nagbo-voice over ako dahil sobrang bilis kong magsalita. Akala mo may hinahabol naman ako pero wala naman talaga. At unti-unti na nga naiikot na ni Master ang ating drain plug at unti-unti rin tumutulo ang mga langis nito.
Ito.
Kalipas nga ng limang taon ay finally tumulo na rin ang ating mga langis. At sobrang dami nito at sobrang itim pa. Kaya kayo, kung kukuha kayo ng second hand sasakyan, dapat ang una nyong gawin ay change oil nyo ito para magkaroon kayo ng peace of mind.
Kaya. At
Ipa-full P M S nyo na rin para hindi kayo magkaroon ng aberya kapag kayo nang bumabiyahe. At dumating na nga itong si Lola para ayusin ang ating drain.
Plug.
Ginawa niya ay niretread niya ito para magkaroon ulit ng thread para maipasok ang ating tornilyo para hindi na rin tumagas ang ating langis na ilalagay dito.
At to.
Sobrang dali niya lang ginawa ito at sobrang basic pa, parang wala lang sa kanya. Dito nakita ko ang pag-ilalim ng ating sasakyan dahil kailangan pala nito ng undercoating para hindi ito kalawangin.
Kanya. Ngin.
Napakahalaga nito para ma-maintain natin ang chassis ng ating sasakyan.
Yan.
Mag-offer pala sila dito ng undercoating sa halagang seven thousand pesos. Dahil kung araw-araw mong ginagamit ang sasakyan, prone ito sa lahat ng dumi at pwede itong kalawangin.
Tos.
Tapos na nga ni tatay itong kanyang ginagawa at pwede natin nilagyan ng tornilyo ang ating drain plug.
Natapos. Plug.
Na nga ni Master ang ating air filter para mas magandang higop ng ating sasakyan. Dahil may kasabihan nga, more flow, more go.
Dahil
At kung hindi nyo alam ang ibig sabihin nun, i-google nyo na lang.
dito.
Kasabay na rin nilalagay yung bagong langis sa ating sasakyan para nga mas maganda ang takbo at hindi na magkaroon ng aberya pa.
Pa.
Sa mga hindi nakakalam, dapat every five thousand kilometers or six months Dapat na kayo mag-change oil para hindi magamit ang inyong sasakyan. Mali pala, para hindi pala masira ang inyong sasakyan. Sa mga oras na to, pinapalitan na rin pala yung ating cabin filter. Mahalaga rin pala ito para ang ating sasakyan ay maging freezer. Dahil nga kapag napalitan ito, mas lalakas ang ating aircon. Ito na nga yung pinagpalitan natin sa ating air filter. Sobrang dumi niya na, sobrang itim pa, sobrang brown pa, at sobrang alikabok pa. Kaya siguro hindi makatakbo ng maayos ang ating sasakyan dahil sira ng kanyang air filter. At ito naman yung ating cabin filter. Sobrang dumi na rin, sobrang itim pa, kaya pala hindi malamig ang aircon.
At
Kasabay na rin ito, ginagawa na rin nila yung ating oil filter.
filter.
Kasabay rin ng change oil ang pagpapalit ng oil filter. At ito nga si Commander, tamang masidla. Tinapon na nga nila ang ating lumang oil filter para mapalitan na ng bagong oil filter.
Lang.
Nga pala yung mga langis na gagamitin natin sa ating sasakyan, mga bagong Delo oil.
Filter.
At ibinabalik na nga nitong si Master ang ating drain plug para malagyan na ng bagong oil.
Oil.
Dahil kapag hindi nyo ito ibabalik, sigurado matatapon ang ating bagong langis.
Oil. Is.
Nilalagyan na rin ni Master ang ating bagong langis para mas maganda ang performance nito at mas maganda ang tunog ng makina. At pati nga yung maliit, nilagay na rin niya para solve na solve pa. Maganda nga ang shop na ito dahil lahat ng kailangan nila malapit lang sa kanila. Dahil malapit lang sila sa mismong Dagupan City, Pangasinan.
Dahil. Nan.
At unti-unti na nga binabalik na na Master ang ating mga gulong. Unti-unti na rin ginagawa habang hindi ko napapansin.
Pansin.
Pagkatapos nga mapalitan ang ating fuel filter, ito ay kanilang idinidrain.
Rain.
Patay sindi ang makina para ito ay mag-pump ng mga gasolina para ito ay maging malinis. At ayaw nga mag-start ang ating makina. Hindi ko alam kung bakit, baka sira na rin talaga yung battery.
Baterya. Hindi na ano yung baterya.
At dito, unti-unti ko na nararamdaman parang gusto ko na magpakain sa lupa. Dahil sa mga gastos dito, unti-unti na ako nalulula. Bago nga ako mahimatay, kumain na muna kami dahil sobrang gutom muna ako.
Bago.
Buti na nga lang may karinderya dito sa malapit sa shop.
Ita.
Ako nga sobrang sarap ng mga pagkain dito.
To.
Order nga ako ng pinapaitan habang si Commander ay pinag-oongan.
At
Makalipas nga ang limang minuto ay bumalik na rin kami sa aming pinagpapagawaan. Dito ay inaantay na lang namin ang baterya na aming in-order.
At
Buti na nga lang dito sa may Dagupan City may mga nagdi-deliver ng battery na maaasahan mo kapag hindi mo ma-start ang iyong makina. Binabalik na nga rin nila Master ang ating gulong sa pangharapan. Dahil nga yung battery na lang ang ating inaantay para ma-start na ating sasakyan.
dahil
Kaya kayo kung magpapa-full P M S kayo, magpaon kayo ng fifty thousand. Dahil hindi nyo alam kung ano bang pwedeng maging sira ng inyong sasakyan.
Tan.
At sobrang nakakapanlumo nga ang gastos dito dahil kulang ang aming dala.
Yan.
Buti na nga lang at mura yung battery na aming nakuha. Ito nga yung battery na naka-install dito sa sasakyan.
At
Sabi nga ng may-ari nito, dapat na tong palitan. Pero ang hindi ko alam ngayon pala to, kaya napagastos ako ng biglaan. At hindi pa ito basta-basta battery, dapat ito ay special.
Atan. Makal.
Makalipas nga ang sampung taon ay dumating na dito nagde-deliver ng battery.
Three.
Sobrang angas nga dahil hindi lang sila basta nagde-deliver, nag-i-install pa. Pero kinuha nila yung dating battery. Dahil ang prices dito ay trade-in.
Three.
Kukunin nila yung battery, papalitan nila ng bago sa murang halaga. At ito nga yung in-order nating battery sa kanila, Mega Force.
Aga. Sobrang
Sobrang ganda nga ng battery nito, umabot pa ng three years, tapos may eighteen months warranty pa. Ang sabi sa akin ng nagkabit, ginagamit to nila sa mga Ford Ranger Raptor.
pa.
Dahil maganda daw ito at malakas ang ampere.
Dahil here.
Kinabahan nga ako baka ako makuryente.
Te.
Beses nga pinapaandar ang ating sasakyan pero hindi pa rin umandar. Ang nangyari pala, nagpapampa rin ang kanyang fuel filter. Ganito palang pagpapalit ng fuel filter, kailangan mong i-bleed at kailangan mong i-pump. On up ang ignition para mag-bleed ang kanyang diesel. At makalipas nga ang limang oras at natapos na rin ang prosesong ito, unti-unti na rin umandar ang ating sasakyan.
At dito, narinig ko ang tunog ng makina. Sobrang ganda talaga kapag bagong change oil. Sobrang tunog kasa. Akala mo bago pero hindi naman. Na-change oil lang. Sobrang ganda nga ng tunog. Akala mo bago pero hindi naman. Meron na nga ni Commander yung ating bagong battery. Sobrang ganda nito. Sobrang sulit pa. Lipas nga ng limang oras ay natapos na rin ang ating sasakyan. Ito, lumabas ang lahat ng kanyang kahinaan. Ito na lang, sobrang minor na lang kanyang mga naging sira. Palinis sana namin yung kanyang turbo at A G R. Kaso sabi naman ng mekaniko, okay pa daw ang kanyang turbo. A G R naman, two days daw gagawin. Ginawa namin, pina-schedule na lang namin. Bago kami umalis, in-scan na rin itong sa master ang ating sasakyan. Mahalaga ang pag-scan para malaman natin dito kung may sira ba ang ating sasakyan. Dahil kung hindi natin gagawin to, baka may sira na pala ang sasakyan, hindi lang natin nalalaman. At wala nang nabasa itong sa master, parang hindi yata siya nag-grade one.
Sabi niya okay na daw, umuwi na lang daw kami.
May nakita lang siyang isa, pero okay na daw yun.
Baka may glow plug kayo dyan, P M nyo na lang sa akin.
Pinagpirma na nga nilang itong si Commander dahil kapag hindi daw siya pipirma, hindi daw nila kami papaalisin. Sobrang dami nga na rin paninda dito. Lahat na yata ng pwedeng ilagay sa sasakyan, meron sila. Punta nga kami dito alas otso ng umaga at natapos kami alas tres na ng hapon.
Parang uulan pa at parang umaambon.
Eh mga katribo, kung balak nyo kumuha ng second na sasakyan, ihanda nyo ang bulsa nyo dahil hindi nyo alam kung anong mga damage nito. Ihanda nyo rin ang sarili nyo, baka mahimatay kayo sa sobrang dami ang gastos. May mga nabasa nga ako kung hindi daw afford, wag mag-Ford. Pero wala eh, andito na. <laughs> Ang tayong magagawa na lang natin ay i-maintain ito.
At
Hanggang dito lang ating vlog. Bye-bye!